Kumusta, mga kababayan? Ngayon, linawin natin ang isang mahalagang usapin tungkol sa West Philippine Sea. Ang West Philippine Sea ay isang maselang usapin sa pagitan ng Pilipinas at China. Pero bakit sinabi ni dating Pangulong Rodrigo Duterte na walang sovereignty ang Pilipinas sa Exclusive Economic Zone (EEZ) nito? Ano ang kahulugan ng mga pahayag ng mga eksperto tulad nina Justice Antonio Carpio at Professor Jay. Batongbacal? Ngayon, linawin natin ang lahat ng ito. Ang sovereignty ay tulad ng buong pagmamay-ari sa isang bagay. Ibig sabihin, may ganap na kontrol ang isang bansa sa lupa, tubig at himpapawid nito. Sa kaso ng Pilipinas, may sovereignty tayo sa ating 12 nautical mile territorial sea at sa ating pangunahing mga isla. On the other hand, ang sovereign rights ay hindi katumbas ng ganap na pagmamay-ari. Sa halip, ito ay exclusive rights para sa isang bansa na gamitin at pakinabangan ang likas na yaman sa isang lugar tulad ng pangisdaan, langis at natural gas. Ayon sa United Nations Convention on the Law of the Sea, ang Pilipinas ay may sovereign rights sa 200 nautical mile exclusive economic zone (EEZ) nito na tinatawag na West Philippine Sea. Ayon kay Professor Jay. Batongbacal, ang sovereignty ay tulad ng pagmamay-ari ng isang bahay, kung saan ang may-ari ay may ganap na kontrol dito kasama na ang karapatang sirain o baguhin ang ari-arian ayon sa kagustuhan. Samantalang ang sovereign rights ay tulad ng pagpapaupa ng bahay. Kahit hindi ganap na pagmamay-ari, ang may karapatan ay maaaring gamitin, pakinabangan at ipagtanggol ito laban sa mga trespassers. Sinabi naman ni Justice Antonio Carpio na hindi kinikilala ng international law ang sovereignty sa exclusive economic zone, ngunit kinikilala nito ang jurisdiction ng isang bansa sa exclusive economic zone nito. Sa madaling salita, ang Pilipinas ay may exclusive na karapatan sa mga likas na yaman sa loob ng exclusive economic zone nito. Ngunit hindi nito maaaring pagbawalan ang ibang bansa sa malayang paglalayag sa rehiyon. Noong June 26, 2019, sinabi ni Duterte, "No country in the world has sovereignty over its exclusive economic zone." Nagkaroon ng mas matinding reaksyon ang publiko nang sabihin niyang walang epekto ang konstitusyon kapag may digmaan. "If you don't have anything to wipe your butt with, use that constitution of yours, because that means war, and that piece of paper, the Constitution, will become meaningless with no spirit except desperation, agony, and suffering." Ang pahayag na ito ay umani ng matinding kritisismo, lalo na mula sa mga legal at foreign policy experts. Ayon kay Justice Carpio, ang Pilipinas ay may tungkulin na ipagtanggol ang kanyang sovereign rights sa exclusive economic zone dahil ito mismo ang mandato ng ating 1987 Constitution. Nakasaad sa Article 12, Section 2 na "The state shall protect the nation's marine wealth in its archipelagic waters, territorial sea, and exclusive economic zone, and reserve its use and enjoyment exclusively to Filipino citizens."
Bagamat may punto si Duterte na sa harap ng giyera, maaaring mawala ng halaga ang konstitusyon dahil ang pangunahing usapin ay kaligtasan, hindi teknikal na legalidad, ang pinakamainam na solusyon sa conflict sa West Philippine Sea ay isang tunay na mapayapang diplomatic solution. Ang direktang pakikipag-usap sa China nang walang panghihimasok ng mga hindi miyembro ng ASEAN ay maaaring makatulong sa mas mahinahong negosasyon. Kung ang mga bansang kasapi ng ASEAN ay magkakaroon ng nagkakaisang posisyon, mas magiging epektibo ito sa pagbuo ng mutual agreements na hindi magdudulot ng conflict or giyera. Bagamat wala tayong sovereignty sa ating exclusive economic zone, tungkulin ng pamahalaan na ipagtanggol ang ating sovereign rights laban sa anumang panghihimasok. Ayon kay Carpio, dapat ipaglaban ng Pilipinas ang sovereign rights nito sa West Philippine Sea. Just because we do not have sovereignty but only sovereign rights in our exclusive economic zone does not mean we should not protect our exclusive economic zone. Sovereign rights are priceless too. That is why the Constitution directs the state to protect its marine wealth in its exclusive economic zone. Samantala, sinabi ni Batongbacal na bagamat wala tayong sovereignty sa ating exclusive economic zone, dapat natin ipagtanggol ang ating eksklusibong karapatan sa likas na yaman nito. Ang West Philippine Sea ay isang napakahalagang bahagi ng ating bansa, hindi lamang para sa likas na yaman nito kundi para sa ating pambansang soberanya. Bilang mamamayan, kailangang maging mulat tayo sa tunay nating karapatan upang mas epektibong maipagtanggol, hindi sa dahas kundi sa mapayapang paraan. Kung nagustuhan mo ang video na ito, huwag kalimutan ang like, subscribe at share para mas marami pang Pilipino ang makaalam tungkol sa mahalagang isyung ito. Salamat sa panonood.